Sexy. Charot.
Sexy. I'm feeling sexy tonight.
Sexy. Aside from sexy,
Overwhelmed. Kasi yung mga supporters, sila yung nagsasabi sa akin, kumanta ka ulit.
mhm.
Bumalik ka because it's what you love to do. So ito, binabalikan ko. Kaya ang laki ng utang loob ko sa Tita Judy Christie kasi sabi niya sa akin, just do it, be your passion.
Morley, may camera sa likod mo.
Who decided the songs for this concert?
Ako po, kasi depende sa nararamdaman ko. Tapos for approval na nila kung okay. Eh, pumayag naman sila.
Mhm.
Pero kanina hindi ko kinaya kasi parang nag-practice naman ako na hindi iiyak eh. Kaya it's just hard pagka bumabalik kasi.
Okay.
And to this day kasi hindi pa rin ako makapaniwala na ano na wala na siya.
Mhm. Okay. What do you miss most about Hajji?
Yung pagkasuplado niya. <laughs> At saka yung pag may show siya, nag-aayos siya.
Mhm.
Naku, patay na patay ako doon pag nakasuit na eh. Tapos, it's like seeing him for the first time every time he sings. And we've been together for 27 years. But it's like always the first time pagka napapanood ko siya.
Tell us something about Hajji that we do not know that you know very much.
Actually, wala na masyadong, very private kasi si Hajji, no? What you see in public is what he really is in private. He's an introvert. He's very intelligent. He watches movies all the time. Pero magkahiwalay kami kasi iba-iba yung gusto ko panoorin yung sa kanya. Iba. And basta tahimik lang siyang tao. Ang napakalalim niya. He's loving. Yung iba lang akala nila talaga, I tease him like he's suplado, but mahiyain lang din kasi siya talaga.
Kanina na ano na share mo yung parang a day before your anniversary, the family, parang nagkaroon ka ng time with Hajji sa last few days niya. How difficult was yung last few days with Hajji?
So difficult kasi I had to act like normal lang siya eh. Kasi hindi namin pwede pakita sa kanya na naawa kami.
Okay.
But I am very sure naawa din siya sa sarili niya. Knowing Hajji kasi, he's a perfectionist. Merong ano siya, may konting, konting, konting yabang sa sarili niya na that I am Hajji. No, now that he sees himself na incapacitated and he can't even talk, I'm sure naawa siya sa sarili niya and we don't want to show him na malungkot kami. So pagkakaharap ko siya, nagpapatawa pa rin ako sa kanya. Pero pag nakatalikod na siya, I see skin and bones. Hindi ko kinakaya. Kami ni Rachel, umiiyak kami sa likod niya.
Kamusta pala yung dynamics with the family during the last days? Ikaw with them?
Half of the family, hindi talaga ako gusto. Lalo na nung naging critical si Hajji. I think I know why. Ayoko na lang magbanggit ngayon, but people who would read you and listen to you would know and would read between the lines. Hindi ko naman po sila masisisi for thinking that way. Okay lang kasi ang akin naman, I'm there because of Hajji. Because I know he wants to see me. Kahit na napakahirap sa akin na ma-reject ka. Kasi talagang nireject talaga ako. Ayoko na lang talaga magbanggit.
Were they very blatant with the rejection? Sinasabi, pinagmumukha, pinaparamdam?
Yes, through somebody else. Hindi naman harap-harapan kasi pagkaharap ako iba eh. Pero once na wala na ako, maririnig ko na lang utusan yung maid na hindi siya pwedeng pumunta ng ganitong oras kasi nandito kami. So yung last 8 days niya, si Ali and Rachel kasi reached out to me. Kasi feeling pa nila last day. Kasi iba na eh, very shallow na yung buhay niya. So I thank them, sabi ko, thank you, tinawagan niyo ako because I think about him for a month and 2 weeks na. When I got there, nakita ko ni Hajji, talagang nag-iba yung mukha niya. For some reason, parang na-extend pa. Biglang gumanda pa yung breathing niya eh. But then sabi ko nga, wala eh. Kalat na eh. But his brain, he's so sharp. Naghihingalo na nga siya, may hinahanap ako siya, pati tinanong ko eh. Wala, kailangan tanong ko sa'yo, saan ba yung ganyan? Sabi niya, ginanon pa niya yung kamay niya. Dito talaga, very sharp pa rin siya. Pero yung katawan niya talagang bumigay na. And he tried to hold on. Alam ko yun eh, kasi binigyan siya ng choice ng doctor kung gusto niyang magpa-inject, to sleep. Deep sleep lang, gano'n. Kasi yun din yun eh. He's just processing his death in the past 2 days. And everybody knows it. Alam niyo, hindi niya tinanggap yung injection. I know why eh. Kasi he wants to live another day. Because anniversary kasi namin yun eh. Ganun, ganun, alam ko yun eh. Ganun siya. But then, sabi ko na lang sa kanya, okay, okay lang ako. Go with God.
Okay.
Okay lang ako.
By any chance, meron siyang naiwan sa'yo? Iniwan, anything, gamit, or property, or anything? Meron?
Meron, pero hindi na ako sure ngayon if mabibigay pa rin sa akin yun.
Okay.
Pero okay lang.
Okay.
Okay, hindi naman na ako ano, I've been through ano na eh.
Is it true that you bought a house, but it was under his name, but it was your money?
No, no, no. I bought a house for myself under my name. Pero nabenta lahat nila.
When you were together, you bought a house and you were together, but it was under his name and you didn't have the chance for you to put it under your name as a conjugal property.
Ay, oo nga pala. Oo, meron kaming condo pero hindi na lang ako nangulit.
Diba?
Hindi naman kasi ako maano eh, parang pag nilagyan niya name ko doon, okay lang. Pag hindi, okay lang din. Kasi importante sa akin is yung day by day being with him. Ang dami nga nagagalit sa akin, ano ka ba, ba't hindi ka nag-demand ng kasal? Hindi kasi, well, he proposed to me years ago. Ito kasi, nakita ko lang bigla kanina. Ang tagal ko nang hinahanap to, tig-isa kami nito. It's just a silver ano. Sabi niya, papakasal kami. Pero sabi ko, wag na lang, baka magkaroon ng komplikasyon sa mga anak niya.
Mhm.
Baka magkaroon ng ano, wag na lang, ganito na lang tayo. So sayang, no? Nagkaroon sana kami ng chance. Kaya lang I decided, for his family, wag na lang. I did not know naman na mangyayari sa kanya to.
Mhm.
Bigla ko lang nakita kanina.
Anong year yun nung if you can remember?
When he proposed to me.
Oo, and saan?
Sa US, yung last tour with ano pa, nandito pa si Rico noon eh.
Ah, ang tagal na.
Kasi si Rico gusto-gusto na kaming maging mag-asawa nun si Haji eh.
Mhm. Alynna, meron ka pa bang mga bagay-bagay na hindi nasabi kay Haji na sana nasabi mo?
Nung sinabi ko na, I think, very vocal kasi ako sa kanya.
Mhm.
Sinasabi ko, lalo na nung mawawala na siya, sinasabi ko talaga, binubulong ko sa
Mhm. Ano yung lagi mong sinasabi o binubulong sa kanya?
huwag kang mag-alala sa akin.
Mhm.
Okay lang ako. Kahit na homeless ako, nung nawala siya kasi, since I depended on him, homeless ako. Wala akong kahit ano.
Mhm.
Wala akong pera. Buti na lang nandiyan yung family ko, nakikitira ako. Kasi hindi naman ako prepared. So, okay lang. Okay lang. Kakanta naman ulit ako eh.
Mhm.
Mhm.
Sana magkaroon
Mhm.
Manager,
ako ng mga shows. <laughs> Kasi I'm doing soap, di ba, tita?
pressure.
May special message ka for Rachel and Ali, who's very supportive of you and your father?
A message.
For Rachel and Ali na very supportive sa relasyon niyo ng papa mo, papa nila.
Oh, for Ali and Rachel. God knows how much I want to thank you for reaching out to me. Kahit dati naman, okay, okay, okay tayo. Salamat talaga. I had a chance to see your dad for the last time. And thank you for the respect. Yung respect ng ilang taon na is there. Nagulat lang ako kay Rachel kasi kala ko si Rachel yung kami yung magkakaroon ng differences.
Mhm.
Pero hindi. One time she told me, "Lynn, when you weren't with us na, your dad, my dad said that Malungkot siya nang wala ako.
Mhm.
And that, of all people, ako lang walang interest sa pera niya. Kasi yun ang iniisip ng ibang members.
Mhm.
Kaya pinagtatanggal sa akin, sabi ko, ang babaw naman ng pagtingin sa akin nila.
Mhm.
Kung alam nila yung history namin ni Hajji, ng dad nila, Hajji's not naman mapagbigay eh dati talagang. Tsaka wala naman siyang shows before na nag-meet kami 1998. Hindi pa nag-boom yung ano, career niya eh.
Hmm.
Kumbaga ako pa lang ulit ang lumabas. But then I felt na parang ayaw niya akong kumanta. Kasi nararamdaman ko eh. So nag-quit ako sa almost na eh. Almost peak na ng ano. So wag na lang, tama na. Dito na lang ako sa kanya. And I did, I don't regret it. It's not like I'm here now, sayang, sana kumanta ako.
Mhm.
Hindi. Because ang akin, I followed my heart. Happy ako.
Following your heart, dun sa mga taong hindi ka gusto, what do you want to say to them, if any?
Tingin ko magugustuhan po ninyo ako kung hindi ako minahal ng anak niyo o ng dad.
Mhm.
Kasi hindi naman ako masamang tao. I think you have a friend in me kasi okay naman ako sa mga kaibigan ko. Nagkataon lang na I've been in a relationship with your dad or your son. Kaya po, hindi niyo talaga ako ginusto. But I promised Hajji na I would reach out to you. Hindi lang siguro ngayon. Pero maramdaman ko naman yan pagka ano, makapag-usap lang tayo and just kalimutan na lang natin lahat and then I move on.
Mhm.
Alynna, kailan yung nire-remember mo na pinaka-happiest moment mo with Hajji? Yung last talagang ano na pagsasama na masayang-masaya kayo? When was that?
Masaya kami lagi pag kumakain kami sa labas. Ang love language kasi ni Hajji, hindi yung pagbibigay sa akin ng gamit. Ang love language niya is tatanungin niya, saan mo gusto tayo magpunta today? Yun lang. Masayang-masaya na kami. Then we play golf, play chess, ganun lang. And then, kakanta kami together. Ganun lang kami kaano kabababaw.
Kailan yung last na nagsama kayo ng ganun ng kanta na yun?
We did have a show, kaya lang, kasi naging technician ako ni Hajji, di ba? So, minsan pakakantahin niya ako habang nasa sound system ako eh, yung tag-araw, tag-ulan. So, ganun, yung mga ganun lang.
Aside from Tag-ulan, Tag-araw, what are the other Hajji songs you love?
I love all of his songs.
Mhm.
Kaya lang yung tag-araw, tag-ulan kasi I was 5 years old.
Bakit siya nag-resonate sa'yo at 5?
Ko alam eh.
Hmm.
One of the many wonders in life. Nagigitara uncle ko, lumalapit ako. Gustong-gusto ko daw yung song niya. Then, after 20 years, nakilala ko siya pala yun.
Yung finally you met him, you still remember that feeling, seeing him for the first time?
I'm sorry?
Ano when you finally met Hajji in person, what was inside your head or inside your heart? How did that feel? If you can bring us back to that moment, the first time you get the chance to meet him.
Oh, I met him nung nagka-campaign ako sa Makati. I was at District 1, si Rico Puno was in District 2. Doon sa Jupiter Street, may billiards cafe doon eh. So, Rico saw my car, tapos naglaro kami. Eh, tinatalo ko siya. May tinawagan siya, si Hajji pala yun. So, Hajji came. Noon pa lang, alam ko, ito si Hajji ito eh.
Mhm.
Tapos hindi niya ako pinapansin.
Mhm.
Tinalo pa ako. Eh, lalo akong, ano, gustong-gusto ko na talaga siya. And then, akala kasi pala ni Hajji, girlfriend ako ni Rico.
Mm.
Kaya hindi niya ako nilalapitan.
Kaya sinuplada.
Mhm.
Oo. Eh, nagkaroon ulit kami ng labas ulit kami, supposedly with Rico, but Rico could not make it. Sabi niya sa amin ni Hajji, "Huwag na kayo lumabas. Wala ako eh."
Mhm.
Eh, lumabas kami ni Hajji. So, yun na yun.
Ah. How did he tell you na, "Uy, he likes you," or paano yung proseso niyo?
Paano nagsimula?
Walang gano'n?
Sino una nagparamdam?
Oo.
Ako yata.
<laughs> Anong ginawa mo?
Nakakahiya, no?
Mm.
<laughs>
Eh, syempre, pag gusto mo na yung... Hindi ko siya nagustuhan dahil Hajji siya. Kasi, hindi naman niya ako fan. Kasi Martin Nievera kasi galing din siya.
Mhm.
There's just something about him. Parang kinikilig ako palagi.
Mhm.
Di ba kahit may sakit na siya, gwapong-gwapo pa ako eh. Lumiit na yung mukha niya.
Hmm.
Sabi ko, ba't ang pogi mo pa rin? Nakakainis.
Mhm.
May song ba siya na laging kinakanta sa'yo?
The Way You Look Tonight.
Oh.
Ano ikaw sa kanya?
Ako yung longer, longer than any beaches.
Okey.
Ano theme song?
The Way You Look Tonight.
The Way You Look Tonight. Do you still remember last question, you still remember the first time you kissed him?
Oo.
Ang sexy yata kagad.
Ay!
<laughs> Uy, susulat niya ba yan?
<laughs> Oo.
Oh my gosh!
Oo. Cute.
He's a very good lover. Ah, si Hajji.
Ah.
Ang daming humahabol dyan eh. But ako po yung sinuwerte.
Kilabot mo.
Okey.
At saka walang ibang
Totoo, kilabot siya ng mga Koreano.
So anong napatunayan mo sa pagiging kilabot niya?
babae.
Oo. Anong pwede mo i-share?
Oo.
Kinilabutan ako.
Ay,
Bakit?
Nakakakilabot talaga siya.
Na-shock ka ba? Nashock ka.
Napaka-loving kasi niya.
Okey.
Iba, iba talaga siya. Yung pagkasuplado niya.
Oo.
Wala man ako nahuling babae.
Ah.
Boring. Ako tuloy napapahiya.
Mhm.
Kunwari maghuli ako, wala. Nakita ko pa yung utang ko sa phone niya kaysa babae.
<laughs> Okey.
True, wala. Suplado talaga siya sa babae.
Hindi siya playboy.
Okay, thank you.
Thank you.
Thanks and congratulations!
Picture lang, please, picture.
Picture, picture.